Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mga overseas Filipino workers, titiyakin ng gobyerno na ituturing bilang mga bayani sa pamamagitan ng mga pinaigting na benepisyo at serbisyo ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kuryente sa Visayas Grid, naibalik na sa normal, yellow alert status, inalis na ng National Grid Corporation of the Philippines. Proposed budget ng National Irrigation Administration para sa 2026, magpapalakas sa irigasyon at ani ng mga magsasaka ayon kay Senador Kiko Pangilinan. Ako po si John Dalistan para sa PNA Headlines. Porsigido ang Administrasyong Marcos na palakasin ang proteksyon at suporta para sa mga overseas Filipino workers. Sinabi ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbibigay pugay sa mga OFW sa ginanap na 2025 Bagong Bayani Awards sa Malacañang. Sa kanyang talumpati, sinabi niyang maituturing na lakas at liwanag ang mga OFW dahil sa kanilang sakripisyo para maiangat ang kanilang mga pamilya at komunidad sa Pilipinas. Sinabi ni Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat, katuwang ang Department of Migrant Workers para matrato ang bawat OFW bilang bayani. Kabilang sa mga aksyon ng gobyerno ang digital transformation ng mga serbisyong tulad ng OFW Travel Pass at Online Employment Contract Verification System. Nag-issue rin ng Overseas Workers Welfare Administration ng 300,000 electronic card para makakuha ng access sa mga serbisyong tulad ng OFW Hospital at OWWA Botika. Meron ding tulong medikal, legal at pinansyal mula sa Action Fund at pagbubukas ng OFW Lounge sa Ninoy Aquino International Airport. Bukod dito, ang pagsugpo sa human trafficking at pinalakas na reintegration program tulad ng tulong pangkabuhayan para sa mga balikbayan. Itinatag ang Bagong Bayani Awards ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. noong 1983 bilang parangal sa mga natatanging OFW na nagpamalas ng kabayanihan, integridad, kabutihang asal at propesyonalismo. Kabilang sa mga kinilala ngayong taon ng Pinoy na crew na barkong nailigtas sa 52 migrante sa karagatan ng Crete sa Greece at ang caregiver na nagbuwis ng buhay para protektahan ng kanyang employer nang salakayin ang Israel noong 2023. Inalis na ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang yellow alert status sa Visayas Grid matapos maayos ang supply ng kuryente sa rehiyon. Kaninang alauna ng hapon, umakyat na sa 3,044 megawatts ang available capacity sa Visayas kahit na tumaas ng 2,323 megawatts ang peak demand. Naunang nag-issue ang NGCP ng yellow alert na ipapatupad mula alas 5 hanggang alas 7 ng gabi ng Huwebes. Ito'y matapos maitala na nasa 2,500 megawatts lang ang kapasidad sa Visayas pero umabot sa 2,301 megawatts ang inaasahang peak demand. Ipinapataw ang yellow alert kapag hindi mapunan ng operating margin ang contingency requirement ng transmission grid.
Sa ngayon, kulang ang Visayas Grid ng 660.5 megawatts dahil sa mga planta ng kuryente na hindi gumagana. Ayon sa NGCP, naka-forced outage ang 9 na planta ang bandang Abril hanggang Nobyembre, 4 mula noong 2024 at 2 mula noong 2023. 18 planta naman ang nasa derated capacity o nag-ooperate sa mas mababang kapasidad. Noong Miyerkules naman, nagkaroon ng emergency shutdown sa Leyte Geothermal Power Plant Unit 3. Hindi pa rin magamit ang Unit 1 and 2 ng Thermal Visayas Incorporated, ang subsidiary Aboitiz Power Corporation, dahil sa aberya sa coal handling operation. Tiniyak naman ng NGCP na normal pa rin ang operation sa Luzon Grid at Mindanao Grid. Ipiniliwanag ngayong araw ni Senador Francis Kiko Pangilinan na ang proposed budget na 54.79 billion pesos ng National Irrigation Administration or NIA para sa taong 2026 ay magpapalakas sa irrigation system at magpapanatili ng agricultural productivity ng bansa. Sa budget hearing sa Senado, sinabi ni Pangilinan na ang bawat item na paglalaanan ng pondo ay susuporta sa construction, rehabilitation, expansion at monitoring ng mga irrigation system. Dagdag pa ng senador, ibabalik ng pondo ang National Expenditure Program level funding para sa Irrigation Restoration Program. Para naman sa expansion, susuportahan ng budget ang Irrigation System Development Program kung saan popondohan ng mga proyektong magpapalawak sa irigasyon sa mga major agricultural areas. Upang palakasin ang accountability, maglalaan din ng pondo para sa mga transparency measures tulad ng pagkakaroon ng online dashboard na magpapakita ng mga project timelines, budgets, contracts, contractor at geotag progress photos. At sa balitang pangkalakalan, nakipagtulungan ng Department of Agriculture sa Department of Labor and Employment upang pabilisin ang pagsasaayos sa mga abaca farms sa Bicol Region na naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Sa isang news release noong Miyerkules, sinabi ng DA na nasa mahigit 7,400 metric tons ang nasira dahil sa bagyo na nagkakahalaga ng mahigit 38 million pesos. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kilala ang Bicol pagdating sa abaka hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Mahigit 56,000 na ektaryang taniman ng abaka ang nasa rehiyon at mahigit 24,000 na magsasaka ang umaasa dito bilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Upang mapabilis ang pag-recover, ilulunsad ng DA at DOLE ang isang labor-intensive rehabilitation program sa pamamagitan ng panghanap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers Cash for Work Scheme. Sa ilalim nito, mahigit 23,600 na magsasaka ang maglilinis, mag-aayos at magtatanim muli ng mga nasirang abaka. Magbibigay din ang mga ahensya ng cash incentives na 3,000 kada ektarya para sa slightly damaged farms, 5,000 para sa moderately affected areas at 10,000 naman para sa heavily damaged na sakahan.
Samantala, kinilala ang Cebu Pacific bilang strongest airline brand in the Association of Southeast Asian Nations or ASEAN region ng brand valuation consultancy na Brand Finance sa isang awarding ceremony sa Singapore. Sa isang pahayag, sinabi ni Cebu Pacific Chief Marketing Customer Care Officer Candice Iyog na masaya sila sa parangal na kanilang nakamit. Nakakuha ng AAA na brand rating ang Cebu Pacific habang 86.1 naman ang Brand Strength Index score nito. Nakabatay ito sa latest valuation study ng Brand Finance kung saan kumuha sila ng mga insights mula sa 175,000 na respondents sa 41 bansa. Ayon kay Iyog, patuloy ang Cebu Pacific sa paglilingkod upang gawing madali, friendly at mas accessible ang bawat paglalakbay ng mga Pilipino sa iba't ibang rehiyon. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo na PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook and X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 35 araw na lang, Pasko na. Ang mga problema ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Ako po si John Dalistan at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.